Hello, good morning. Ito, sunny side up or pritong itlog, guys. So, bawasan natin ang apoy. Hmm. So, ayan na. Uh, medyo um, piniprito na tayo na, piniprito na natin, guys. So, uh, lagyan natin ng kunting asin para sa ganun uh, timplado siya, masarap. Ayan, kunting asin. Tapos ilag lagyan natin mantika yung top para maluto siya. Saka yung apoy niya tama lang. Uh, kailangan natin lagyan ng uh, mantika sa top niya para pantay ang pagkaluto. At saka kailangan natin bantayan kasi madali siyang masunog. Uh, tiyaga din tayo sa paglalagay ng mantika sa top. Yan. Para maluto siya ng uh, ayos. Mahirap naman kasi pag uh, puro half cook. Kasi minsan na ano siya, natatapon. So ito okay na to, guys. Aha. Para matanggal yung mantika, eh, patagiliran natin, tagilid. Para mag-drain siya, nag-drain. Para mag-drain. Para kung nabul nabubulol sa umaga, guys. Bagong gising. So yan na siya. Yan na, guys. Yan. Ilagay natin sa sa bowl or sa pinggan. Yan. So isang uh, Isang uh, ito uli para para makumpleto ang apat. Yan. Tapos lagyan natin uli ng asin. Asin-asin natin para uh, timplado siya. Yung egg white at saka yung egg yolk, magkaroon siya ng uh, asin para timplado. So, masarap ang sunny side up guys. So, lagyan natin ng mantika. Basya natin, basyahan ng top para maluto yung egg yolk. Tsaka pati egg white na rin para maluto. Pag hindi mo, pag hindi kasi natin binasyahan or nilalagyan ng mantika sa taas, uh, half cook ang mangyari. Half cook guys. Kailangan lagyan natin ng mantika sa top para maluto yung egg yolk at yung egg white sa top. So, ito yung sunny side up or pritong itlog. Yan. So, ganun uli. Uh, medyo lakas natin konti. Ayan. Para maluto siya. Okay. Okay.
Yun. Ilagay natin uli. Ayan. So, isang itlog uli. Guys. Balik sa dating posisyon. Yan. Ito pa. Medyo itutok natin. Ayan. Guys. Up. At ganun pa rin. Lagyan natin ng asin sa top. Para yung egg yolk at egg white timplado, guys. So, ganito ulit, guys. Aha. Lagyan ulit natin ng uh, mantika sa top ng egg yolk at saka egg white. Yan. So, sa umaga kasi ito yung base natin or madali natin maisip, itlog. Pwedeng itlog linaga, lagyan ng ilagay sa pansit or noodles na mainit. At uh, pag uh, maiba naman, para maiba naman, ito, prito, pritong itlog. Or kung tawagin nila ay sunny side, sunny side up, sunny side up. So, magandang morning guys. Ito yung madali natin ulam sa umaga, itlog. So, ayan na siya guys. Uh, pwede na siya. Hindi na siya half cook. Talagang uh, lutong-luto guys. Lutong-luto. Okay. Tatlo na.
Yan. Then, uh, yung isa pa. May isa pa guys. May isa pa. Lagyan natin ulit ng asin para yung egg yolk at saka egg white templado. Uh, lagyan ulit natin ng mantika sa top para maluto yung egg yolk at saka yung egg white sa top or topping. Okay. Lalo na sa umaga kasi guys, ito yung madali, madali or mas madaling lutuin. Kaya ito agad ang naisip natin. Lalo na pag tayo nagmamadali. So lagyan natin ng uh, mantika sa top ng egg yolk at saka egg white. Para sa ganun ay maluto. Siyempre, pag nilagyan na natin ng asin, magiging templado siya. Yan. Yan guys. Ngayon, i-off natin ang apoy. Yan. Tapos siyempre, yung gasol or tangki para iwas sa disgrasya guys. So ito, pwede na to. Medyo i-drain lang natin ng konti. Ayan. Okay. So, ito na yung uh, product natin. Sunny side up. Ayan guys. Pwede na tayong mag-almusal. Ito yung product natin guys. Sunny side up. Apat na piraso. Tig-isa sa amin ng family ko. So, let's eat guys. Um, yun lang guys. Uh, thank you so much for watching. God bless us all. Magandang umaga po sa atin lahat. Merry Christmas and Happy New Year. Salamat.